Ayan. Ang dami ng bumubukaka na ano. Ah, na, ang dami ng mga bumubukaka na lantern. See? Ang ganda. Ang dami ng mga bumubukaka, oh. See, ang daming bumubukaka. Ang ganda na niya pag ano, pag namumukadkad na. Ito yung gusto ko na parang lantern-lantern. Ganda. Dati, ah, nung hindi ko alam, nung hindi pa namulaklak to, nung bago akong dating, ang dami kong binubunot. Puno, puno to dito, dito, dito na lahat. Puno yan dati dito ng mga ganito eh. Dahil pinagalitan ako ng asawa ko dahil ano, binubunot ko. Akala ko kasi mga damo. Nung bago akong dating. So, ang dami kong sinisirang ano, mga bulaklak na ang iba wala na ngayon dito. Pero, sulit, wala na. <laughs> Na ano ko, nasalbahe kasi ako eh. Salbahe kasi ako dati. Ngayon din, ganun. Kasi napapagod ako kakalinis dati kasi pagod ako sa work. Kaya, ano, ayoko ng maraming, ano, kaya ganon, inaano ko. Pinagbubunot ko. See? Ang ganda niya. Type ko. Tapos ito din na! Ang dami na rin. See? Ang daming mga ano. Spring na kasi. Pag, pag spring na, ganun talaga. Ang daming mga ano. Ang daming mga roses. Dati yung likod ng ano namin, yung yung banghouse banghouse na istakanan ng mga pampackage. Punong-puno na ng roses yan. Uh, natakpan na yung kubo namin ng puro roses. Eh, pag naglilinis ako, sumasabit sa aking skin. Naggalit ako, pinatay ko lahat, binunot ako. <laughs> Kasi yung, yung skin ko ay na ano, aray, nasira lahat ng skin ko, press. <laughs> Pinag-initan ko yung rose. Pinatay ko lahat. Binunot ko sa pinaka, ano. Yeah, see? Hmm. See, ang daming roses. Roses are red, violets are blue. Because of you, I love you. <laughs> Sira ulo ka, Mars. <laughs> Yan. Mm, okay lang. Kahit magbulintong-bulintong. See, ganda. See? Ang ganda talaga niya. <laughs> Ngayon ko lang na-appreciate ang mga bulaklak. Dati, salbahe talaga ako. Ngayon, na-appreciate ko na yung Ano, mga bulaklak. Di na ako ano ngayon. Kahit mapagod ako kakalinis, okay lang. Di na ako katulad dati. Na, ano, dahil dati kasi sobrang pagod ako sa work lagi. Wala na akong time maglilinis pero kailangan ko maglinis. Kasi ang ganda. Sayang, puno to dito. Oh. Puno ito dito dati. Yung doon. Pero ako naman si, si Tanga. Pero kasi nung una, hindi ko pa alam eh. So, excuse. Merong excuse si Mars. Yan. Dito din, nag, dito nag-uumpisa pa lang. Malalaki naman yung roses dito. Yung ano, tum-, lumalaki to pero, ano, dito kakaumpisa lang dito. Hmm, kakaumpisa lang. Yan. Yan doon na sa taas. Yan. Dito naman ito, oh. Ito, nang, nag, ano na rin siya. Yan. Ulan ngayon. Pero dahil ano, pagdating ko ay kahit ulan, ito tumigil ang ulan. Kakarating ko lang kasi. Eh, tumigil ang ulan. Eh, sabi ko, mukhang feel ko mag-video-video ngayon. <laughs> Kasi dati nung nag-video ako, wala pang masyadong bulaklak. Ito, isa, isa pa lang tong nakaraang pag-video ko, isa pa lang. Eh, ngayon, ano, yung iba na ano na, nangalarag na. Ayan, pero meron din mga bago. See? Oh. Meron din naman mga bago. May mga ano, larag. Meron din naman mga pumapalit. See? Mm. Ayan. Ayan, maganda. Di ba yung dati kong video, wala pa tong bunga? Hindi pa to namunga. Ay, hindi namunga. Namulaklak. So, wala pa to nung dati kong video. Kaka meron ata isa pa lang. Isang ganito. Hmm. Tapos, ayan, nangalarag ang iba. Meron din namang pumapalit. O, di ba? Hmm, ganda. I like it. Hmm. Hmm. Ito yung ano, yung dati, ito pa lang dito banda. O, ngayon, marami na rin. Hmm. See? Hmm. I like it. Ito, dila, dalawang klaseng kulay. Is dilaw at saka white and uh, white.
Hmm. Ah, dito wala nang alarag na. Ito, ito ng ano, bulaklak pa din ito. Dito wala na nangalarag na to. Yan, ito yung aming ano, cherry. Namulaklak na yung cherry. Ito cherry talaga to. Mm-mm. Dati-dati di ako. Ito yung mint ko. Hmm. Ito naman, ito siya, kasing kulay doon sa likod na kinuhaan ko. Ito. Apat na kulay meron kami nito, pero namatay, kasi pinabayaan ni Danilo doon sa likod nung summer. Ayan, doon sa kabila. Sabi ko, ilipat mo dito. Ayan. Ito po siya pink to, pero kakaumpisa pa lang. Ay, hindi pa to, baby pink. Ito yung, ah, ito yung red. Katulad dun sa kabila. Yan, yan yung, yung, yung red katulad doon sa kabila. Ito pala yung ano, baby pink. Baby pink yan. Yan. Nausugan ata to kasi nung ano, taba-taba nito. Yan, sabi ko lang, taba na usugan. Yan. Katago lang. Hindi pa bumukaka. Siguro pag bumukaka to, videohan ko na. Yan, ito oh. Ito ano, baby pink, pero sa ilalim, parang ano, violet. Violet lavender. Yan pag ano, ang ilalim niya. Pag bumukaka na. Hmm. Yan, pag bumukaka na. Violet at saka ano, hmm, violet ang isa. Pero pag lumaki na siya, para siyang fuchsia. Fuchsia pink. Yan, ganyan. O, ganun talaga kulay niya. Ang ganda, di ba? I like it. Mm. Yung, yung dito naman, pag namulaklak. Dati marami ditong ano, tinatanim si Danilo yung mga kulay violet dati, pero ngayon pinalitan na niya. Tsaka, dito mga hanging, aray, naapakan ko mga, see, tingnan naman, daming kalamansi. Kahit anong linis mo. Yan, naapakan ko na. See, kasi mahangin ngayon eh, nag-umulan kasi. Kaya yun, oh, sus, punong-puno. Yan yung mga, tingnan mo, hinog kasi. Ang lalaki pa, mukhang mga tangkis ng galaki. Hmm.
Ha? See? Pag hindi ka, apak-apakan mo talaga. See, ito din, oh. Ito, namulaklak na rin siya dito. Hmm. Ayan. Tapos, balik tayo doon. See? Ito, pag namulaklak to dito din, ganun, kulay violet din to. Ito. Nung nakaraan namulaklak to eh, pero baka tumigil. Ito din, maganda din bulaklak nito pag ito'y namulaklak. Ah, ang ganda rin ng ano niyan, bulaklak niyan. Ha, wala na. Ito, wala na, nangalarag na. Oh, ito, meron pang ano, rose doon, no. Mm. Ito din maganda. Diba, nung nakaraan, konti pa lang. Ngayon, ano na, nadagdagan. Pero, ito nangalarag din. Mm. Pero may pinalit naman, may pumalit na bago. Nangalarag siya pero may pumalit na bago siya. Ang, ang red din, wala na. Dat, nung nakaraan, dalawa to na nga, ah, nala, nalarag na. Pero, ayan, meron naman nadagdagan. Oh. See? Hmm, nadagdagan din dito. Hmm. See, ang ganda. Tsaka ito, oh. Ang bango niyan. Ang, ang ano, abot-abot dun sa kusina namin, sa loob ng bahay. Perfume yan eh. Pwede siguro gawing perfume to. Grabe kabango. At saka yung nasa harapan ng, ng bahay sa hagdanan na kulay dilaw pero ibang ibang bulaklak din. Grabe kabango. Ito din, grabe kabango. Huh? Sus. Ah, bango-bango niya. Ayan. Ah, dito din, nadagdagan na. Ah, may rose na rin dito. See? La. Pag sa labas, ito ang ganda tingnan nito sa labas. Na, kasi lagpas bakod na namin eh. Pag nandun ako sa labas, ang ganda tingnan yan. Pag nandun ako sa labas. Wait, nakapatong ako sa ano. Punong pinutol. Ayan. I like it. Trip ko lang ngayon. Hindi pa nga ako nag, nagsara ng gate eh. <laughs> Kakapasok ko pala <laughs> sa ano, sa loob. Hindi ko pa sinara yung gate.
Yan. Tapos ano, nabungaran ko ang bulaklak. Basa-basa pa sa ulan. Sabi, maka-video nga kahit basa ng ulan. Trip ko lang kasi. Ayan, may trip ako ngayon. Ah, tingnan natin yung ano dito. Bulaklak. Tingnan natin kung hindi pa ba inubos ng... Ito, ang dami ding bunga, oh, hindi pa inubos ng... Ah. See? See, oh, ang... Ano... Ito yung nasa pinipicturean ko. Hindi makita sa video. Kita yan. Hmm. Maliliit pa kaya hindi ko patikman. Pag malaki na. Tikman ko na yan pag, pag lumaki na. Pag lumaki-laki na siya. Wala na dito. Dito puno yun nung isang araw. Inano siguro ng ibon. Yan. Yung ibon kasi ano, di makapaghintay eh. Ganyan yung mga ibon dito. Kahit maliliit pa, basta alam nila na masarap, hindi yan sila makapaghintay. Kahit kakaumpisa lang, tirahin na agad. Hindi maghihintay na ano, lumaki at huminog. Titirahin na. Yan o. Mm. See? Ang dami ng bunga. Okay. Sa, sa harapan namin, for the first time this, this year, hindi pa na, hindi pa nagkaganito. No, das, last year ang aga. Ito, maag, ito ang maaga this year. At saka yung isa. Yung isang green. Yan, sa loob meron mga, sa loob di ko makuna ng video kasi ang daming sanga. Ang hangin din. Grabe kahangin. Yan, meron dun sa, meron din sa loob. Hangin kasi, di ko maano, pasok yung sa sanga dahil ang maano. Oh, against the light ata ako eh. Wait. Oh, dito, dami din, di ba? Hmm. Madami din dito, oh. See? See? Ang dami kayo. Hmm?
Grabe. Hmm. Ma'am, dadami pa yan kasi kakaumpisa lang kasi to eh. Pag, uh, pagdadami pa yan, pag hindi lang maubos ng ibon, magbibideo ako ulit yung maraming marami talaga. Yung hitik. Ngayon hindi pa masyadong, ngayon hindi pa masyadong hitik. Pero, pag hitik na, kukunan ko ulit ng video. Kasi kakaumpisa pa lang yun eh, kaya mga maliliit pa. Hindi pa siya masyadong hitik. Ang iba di makita kasi nasa ilalim ng sanga. See? Ang dami, di ba? Hmm. Every branch. Uy, napagod na ang kamay ko, bay. Yan, see? Ang likot kasi ng ano, mga sanga dahil mahangin. Hahawakan ko, kailangan hawakan. See? Grabe, bay. Hindi pa yan. Dadami pa yan. Hmm, promise, dadami pa yan. Siyempre, kakaumpisa pa lang eh. Kakaumpisa pa lang. Hmm. Pero never kami makatikim nito pag ano na. Ang ibon, abundance! Ang ibon. Hmm. Yan. Dito din sa isa. Dito, hindi masyado dito. Dito. Hmm. Ah, ang hangin ba? Ano, meron din dito. Wala, ang kamay mo, Mars. Ang kamay mo naman nakukunan, Mars. Ayan, oh. Oh, ang dami din. Meron din dito. Ay, shush, ang likot talaga ng ano. Oh, siya, siya. Yung isa, doon ka na naman sa sa isa, Mars. Dito. Ay, kamay mo man yun, Mars. Hala. Ano ba yan? Saan na ba yung ano mo? Ay. Ayan, ito. Meron din to sa harapan. Ito. Ito, mabango to. Grabe ka bango. Meron sa harapan namin yan. Madami. Sa harapan ng bahay. Sa malapit sa hagdanan. See, ito din, ha. See, kita niya? Umpisa na, nay. Grabe kahitik, bay. Oh, see.
Siya, ba? Di makita sa camera. Wait, wait. Ayan oh, grabe bawat sanga bay. Oh, kakaumpisa lang pero hitik. Wow. Ang dami. Nang isang araw. Ayan oh, kakaumpisa lang yan, mga maliliit pa siya. Pero, ah, ulan na, Mars. Nagpapaulan ka na naman, Mars. Hmm. Sa loob, meron din, oh. Kita mo sa camera. Yes, nakita ko sa camera.